Uy, ang ganda rito guys, so sa ano, sa Dasol. Uh, linaw. Ay, doon nanggagaling yung ano, yung sibol. Hmm. Pasok tayo. Ay, sarap maligo. Wala nga lang tayong ano, dalang, wala tayong dalang ano, pamalit. Di tayo makakaligo. Ay, sarap. Doon nanggagaling yung sibol, tubig niya. Oh. Linaw. Hey, picture. One, two, three. Picture na kita. One, two, three. Maganda yung camera ko. Hey. Ayoko nga. Ito, oh, tingnan mo. Oh. Saan? Picture mo ako. Ang ganda dito yan sa may ano, Petal Dasol. Yan. So, meron palang ganito guys. Kung hindi ka taga rito, hindi mo to ma- mapupuntahan. Hindi mo malalaman. Meron palang sibol dito. Yung sibol nang gagaling doon no, sa may bato. Yan. Sa may ilalim ng puno na yan. Tapos ganyan kalinaw, oh, tubig. Ang sarap maligo. Kaya lang, wala kaming dalang panmaligo.
Daming tao, par.
Daming tao, par?
Oo, kala ko walang tao ngayon.
Bossing, anong lugar ito, bossing?
Barangay Petal, Purok Tres.
Barang, Barangay Petal, Purok Tres. Dito sa bayan ng Dasol.
Bayan po ng Dasol.
Yan. <laughs> Sama natin si Idol. Meron palang ganito dito, no? Pag di ka taga rito, hindi mo ito malalaman kung meron talagang dito ganito. So, yun lang. Dito sa may Petal Dasol, Pangasinan. Yun, no? Ang linaw, guys. So, yun yung bukal. May sibol. Yan. Meron pang isang sibol doon papunta ron. Ano kaya itong nandito sa may bato na to? Ayun, oh. <clears throat> Lapitan natin to. Tatakbo to. Ayun, oh. Oops! Ang galing niya tumalon. Ano kaya yun? Yan. Dito yan, oh, guys. Nanggagaling yung sibol.
Wow!
Yan. Ayun, oh. Linaw ng tubig niya, oh. Punta tayo doon sa may gilid. Ayan. Tawid tayo dito.
Ah, lalapitan natin yung ang linaw, oh. Oh. Pupunta natin yung pinanggagalingan ng sibol niya. Dito tayo sa gilid dumaan kasi malalim dun sa gitna. Oo. Ang linaw, oh. Oh. Dito nang gagaling yung sibol. Uy, sarap ng tubig. Ayan, oh. Sa ilalim ng puno. Hmm, sarap. Oh. Oh. Ang linaw. Ang sarap maligo. Yun, shout out sa mga naliligo dito sa Sibol, dito sa uh, Barangay Petal, Dasol, Pangasinan. Yan. So, libre lang po yung punta dito. Ang mga bayad lang po is yung cottage. Wala pong entrance. Napakaganda, napakalinaw. Yan. Tamang-tama sa panahon ngayon, mainit. Summer. Kaya gusto nyo magpunta dito at maligo. Dito lang yan sa Barangay Petal, Dasol, Pangasinan. Let's go!